May nagbigay pala sa asawa ko ng Iranian sweets. Ayan. Sweets siya, pero para siya mga pandikoko, ganun ang dating niya. Oh. Para mga monay, ganyan. <laughs> Monay. Basta para siya mga tinapay na maliliit. Di ba parang ganyan pandikoko? Hmm. Tapos mayroong parang ganito itsura niya, oh. Parang iba na imagine ko dito. <laughs> Sa itsura niya na yan. <laughs> Nasa ganyan mga itsura niya. Ano, isang araw pa ito binigay sa asawa ko. Oh, ito parang maliit na Spanish bread, ano? Tapos ito yung parang pandikoko. Ayan, parang, ayan oh, ganyan siya. Ano to, galing Iran kasi, galing, galing siguro talaga Iran to kasi yung kaibigan niya nagbakasyon sa Iran. Eh kaya, ano yun, talagang galing Iran to, di ba? <laughs> Tapos, ito yung price niya, two point five million. O, di ba? Sweets na tag milyones ang halaga. <laughs> Nung naranasan ko nag-exit sa Iran dati, nung nagta- magtatrabaho ko, ano kasi pera talaga doon, hundred thousand, millions, kaya ayan, kaya hindi na ako, hindi na ako nagulat na million ang halaga nitong sweets na to. O ngayon naman tikman natin kung ano ba ang lasa nito. Kumain ako dati sa kainan doon, sa kainan sa Iran, ano? Talaga ang bill mo, hundred thousand. <laughs> Eh, tikman natin. Hmm, hindi, hindi ako kita. <laughs> Mm. Mm, ayan. Kasi naman ay magbibideo, hindi agad ayusin upuan, ano? <laughs> Tikman natin itong, ito munang una. Bawas na kasi kinain na ng asawa ko. Ako ngayon ko palang ito titikman. Itong isa muna, tikman natin. Itong may pa U na to, U o V. Dali. Kagat pa ulit ako isa. Parang ano lang, lasang monay na matam-, matamis konti na lasang bulaklak. <laughs> Ay, hindi ako marunong ano, hindi ako pwedeng ano, mag, mag-review ng mga pagkain, ano, walang katuturan. <laughs> Ito naman isa, ayan yung may sesame seed. May parang palaman din siya sa loob. Hmm, tikman natin. Ay, Papa, take this na yung mga kinakagat ko. Oh. Give me plates. I, I will put it. Eh, Kalibali, Papa. Here, I will put it here in the box. Oh, mas masarap to isa. Mas masarap to. Ano, Papa?
Mas masarap to. <laughs> Sinipon sa sarap. <laughs> Sinipon sa sarap. Parang siya may makapuno na ano yun. Masarap to. Mm. Masarap. Yun ang ano ko. <laughs> Yun ang masasabi ko. Masarap. Masarap lalo na yung parang makapuno niya. Oh, ito naman isa na to. Yung, yung kambal toko. Kambal toko talaga. Limang ano to, limang klaseng tinapay. Yan, ito naman. Parang magkakalasa naman sila. Lasang tinapay. <laughs> Tinapay na matamis. Parang ganun lang din naman silang lahat. Mm, yung bread lang muna, kinagat ko. Ala pa yung matamis na yan. Ala pa yung matamis na yan. Yung bread lang muna. Lasang tinapay talaga. <laughs> Parang kalasa ng monay. Ayun, ganun. Parang kalasa ng monay. Ito, hindi masyado matamis. Masarap to. Hindi masyado matamis. Ang kinagat ko yung parang matamis niya. Hindi siya masyado matamis. Masarap. Masarap. Sa tatlong tikman, tinikman ko, ito yung the best sa akin. May dalawa pa tayong titikman. Masarap. Isa pa. <laughs> Mm, ito naman isa. Itong parang ano ka ko, parang itong parang, ito siya. Yung parang, parang sinisip ko na ko. <laughs> Itong parang, ano sabi ko kanina? Spanish bread yung itsura niya. Oh. Ah, sa gitna rin yung sweets niya, yung matamis. Hindi rin ito masyado matamis. Masarap din to. Mm, masarap din to. Pero mas gusto ko pa rin isa. At dahil pinakagusto ko to, ito isa. Eh, kainin natin yan. Kainin natin yan. Tapos ito naman isa. Para siyang putong puti na hugis, ano? Hugis na putong puti. Pag pa ganyan, di ba? Hugis putong puti. Pero pag pa ganyan, ay ewan ko. Ayoko mag-comment. <laughs> Oh. May sweets din siya sa gitna. Oh. Pero parang magkakalasa talaga. Yung iba lang matamis na matamis. Yung iba hindi masyado, ganun. Pero pare-parehong lasa. <laughs> Ay, ito matigas.
Matigas kaya talaga o baka naman ano na, expire na. <laughs> Kailan ba expiration nito? Parang matigas naman to. Sa mga nasa Iran dyan, talaga bang matigas to? Expire na yata eh. Ba't matigas? <laughs> Di ba ganun mga monay, pagka tumitigas eh, yung mga putok na monay. Sira na. Ano ba expiration nito? Tingnan ko nga. Matigas, pero kalasa, magkakasinlasa sila. Parang galit pa ako, no? Pero masarap. Hindi ko maintindihan salita. Ala yata nakalagay na expiration. Ayan, dito siya binili, oh. Hmm. Nunval, Kalam, Sweets and Nuts. Ayan, dyan siya binili. Masarap naman sila, kaya nga lang, hindi ako mahilig kasi sa tinapay. Eh, sweets pa. Kaya asawa ko ubos niya. Kaya bibigyan niya rin sa kakilala niya. Ayan, sana eh, sana eh nagpatugtog yung asawa ko para ma-copyright tayo. <laughs> Kami lang ng asawa ko dito eh. Yung mga bata, ala, nasa bayaw ko. Pamaya-maya, ihahatid ng bayaw ko yon. Mag-aalauna na ng ano, madaling araw. Papauwi na yun. Ayan, kaya naligo na. Matutulog na kami pagdating ng mga bata. Masarap naman, masarap. Tapos meron pang ibang sweets na binigay sa asawa ko eh. Kaso, sweets na sweets talaga yon. Papa, show me. Where is the other sweets? Ay, wag na pala. Nakahiga asawa ko, tinatamad tumayo.
You
Kaliwali ano eh. Kaliwali ano. Oh, kaliwali daw.
you afraid me, no?
Tinatamad. Kagigising. Ah, bakit?
I thought already no more, no more you take shower.
<laughs> Ah, sige mga kapanay ha. Babush!